Good morning, Philippines! Lahat ng mga campingers ni Senadodoy sa buong Pilipinas. Magandang araw po sa ating lahat. Nandito tayo muli sa isang komunidad na ang tawagin ay Pedada Fisherfolk Association sa Ajuy, Iloilo. At itong building na ito, kung nakikita ninyo, wala pa ito noon. Nang una akong pumunta dito na sinabi ko kanina 2017 ay nagsisimula itong mga proyektong ito dito na pinamunuan ng Zoological Society of London in partnership with the Tropical Forest Conservation Foundation or Forest Philippines, Forest Foundation Philippines ngayon. At dito, sabi ko, dito ako unang, ito yung pinakauna kong tinuruan ng pagatpat o mangrove seed propagation sa lugar na ito. At kung nakita nyo kanina, ay na-adapt na nila at nagparami na sila at na-develop pa nila yung technology o yung steps na itinuro ko sa kanila. Kaya hinahanap ko dito yung picture ko kanina at ito yung patunay, oh, ito. Nandyan pala ang picture ko, medyo maitim pa ang buhok ko dyan, no? Pero ngayon, maitim pa rin kung lugumin. <laughs> So, ayun ang patunay na dito ako galing, oh, ayan, oh, ayan, yan ang apelyido ko, oh, ayan. So, salamat sa Forest Foundation Philippines at saka Zoological Society of London kay Dr. Georgine Primavera, at saka kay Attorney Andres Canibel, kay Sir Eric Buduan, kay Ma'am ang kasama natin dito, no, si Ma'am Marjorie Pamplona at iba pang mga staff ng Forest Foundation Philippines na PTFCF noon at ng iba pang mga staff din at officers ng ating Zoological Society of London at of course sa Barangay Pedada Fisherfolk Association. At ang building na ito ay itinayo in the memory ng kanilang unang chairman na si Elmer Babiera. Ito yung building, itong pangalan, ayon, no? Yan, may pangalan ni Chairman Elmer Babiera, ang kanilang Fisherfolk chairman na founder ng Pedada Fisherfolk Association. Itong building na ito, sino ang nagpundo nito, ma'am?
GIZ.
Pinunduan ito ng isa din nilang partner na GIZ, no? Salamat sa GIZ. Malaking at ng ano yung BMU?
German.
At GMU, isang German institution, no, na tumulong din sa Pedada Fisherfolk Association na kapartner ng CSL, no? So maraming salamat sa lahat ng tumulong dito, pati yung ating mga ahensya ng gobyerno na tumulong dito, ang ating community, so lahat ng mga tao. So ito yon ang dahilan kung bakit si Kadodoy ay gustong Tumakbo na isang senador kasi itong mga ganito, ito yung gusto nating, isa sa mga gusto nating palawakin itong mga inisyatiba at proyekto o programang ito. So yon mga kampinjers, marami pong salamat sa atin.